Okay mga kabutingting, lusaw ang tornilyo nito. Kaya wala tayong magagawa kundi sirain lang natin ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang mga butingting, no? Kasi baka dumulas yung ano nyo, tamaan yung body ng body ng housing ng ano, no? Washing machine. Kailangan easy-easy lang. Tapos subukan na natin kung, kasi itong isa natanggal ko na, no? Itong isa natanggal ko na. Itong isa na lang. Pero yung dalawa may ngipin eh, no? Itong dalawa lang ang walang ngipin, kaya wala tayong choice kundi sirain ng gear case. Ayun. Okay mga butingting, kamukha nito, no? Natanggal natin. Hindi po nilalagyan ng pandikit dito yan, no? Kasi akala nila, kaya tumatagas ang gear case dahil dito siya tumatagas. Hindi po yan tumatagas mga butingting, no? Hindi po dyan ang problema. Pag tumatagas po ang gear case, ibig sabihin dito po ang tagas niya, dito sa kanyang shaft seal, no? Naka, dito po pumapasok ang tubig, no? Kasi naka, nakatakip po yan, no? Nakaharang po. Ibig sabihin, naipit na po yan sa body, no? Pag yan, nilagyan niya ng pandikit. Kunyari, nakadikit yan, nakadikit. Ngayon, tatanggalin natin. Tapos, kamukha niya, no? Nalusaw ang tornilyo. Mahirapan po kayong tanggalin, no? Mahirapan po kayong tanggalin ang gear case. Ang mangyayari, dahil sobrang, sobrang dikit ng gear case sa body ng wash, baka pati body ng wash masira. Mapiperwisyo po kayo. Tandaan niyo po mga kabutingting, pag magpapalit po kayo ng bagong gear case, huwag na huwag niyo pong ididikit ang gear case dito. Huwag niyo lalagyan ng Vulcaseal, kung ano mang klaseng pandikit ang pwede niyo lagay, huwag niyo pong didikit yan, no? Huwag na huwag na niyo ididikit ang inyong gear case. Sa screw lang po, lalapat na po na maayos yan, no? Ang ating gasket. Okay, tatanggalin natin ito sa ano. Tapos papalitan na lang natin ng bago to. Okay mga butingting, ito po ang bago po natin gear case. Ito po ang ipapalit po natin. Kung ano po tinanggal nyo, ganun din po yung ibabalik nyo. Square head po to, no? Square head. Kailangan square head din po ang ibabalik po ninyo. Meron po akong ginawang washing machine na pagkalagay ko bagong-bago to, pero tumatagas dito, no? Tumatagas. Bagong-bago, pagkalagay, tumatagas siya. Kasi minsan mga butingting, ang mga bagong gear case, ito pong ating gasket, ito, no? Itong gasket po natin ito, ito. Yan. Kulang po sa taba yan, no? Pag kulang po sa taba ang ating gasket, siyempre, dahil hindi po lalapat ng maayos dito, yan, tingnan nyo. Hindi po lalapat ng maayos dito.
Kahit naka, naka-screw na yung apat, may konting tagas siya kasi hindi siya masyado mataba ang ating gasket. Pag mm, ganyan po ang naging sitwasyon ng inyong washing machine, kailangan dagdagan nyo lang po ang inyong gasket. Gagamit lang po kayo ng sirang interior, no? Pero ito mga butingting, okay naman siya, no? Malalaman nyo na okay ang, ang lapat ng inyong gasket. Pag pinasok ninyo, mararamdaman nyo na sumasagad talaga na maayos yung ating gasket. Ibig sabihin, hindi niyo na kailangan dagdagan ng uh, lumang interior to kasi lumalapat na ng maayos ang ating gasket. Okay? May nag-comment din pala sa, sa video po natin, no? Yung ginawa ko, nilagyan ko ng interior to, no? Okay, sad na lang, gagawa tayo ng bago, ha? Sad na lang. Okay mga butingting, papakita ko nga pala, no, kung anong ginawa ko doon sa unang video na, na may nag-comment sa atin, no? Ganyan po yung ginawa ko. Kumuha po ako ng interior na ganyan, no? Tapos, nilagyan ko lang ng bilog na ganyan. Tapos, gugupitin ko. Okay. Ganyan po yung ginawa natin. Tapos, ilalagay natin yung una, un-, yung ano, interior. Tapos, lalagay na natin yung original. Ayan. Ganyan lang po yung ginawa ko. Hindi ko nilagyan ng pandikit. Na? Ang sabi na nag-comment, <coughs> kasi sabi ko, ganyan lang dapat gawin. Ang sabi niya, kailangan daw idikit. Para daw tumagal, no? Para tumagal daw yung, yung gear case. Hindi po, hindi po dahil nilagyan mo ng pandikit yan, tatagal na at di na masisira ang gear case. At kahit anong mangyari, may mas masisira at masisira din po ang gear case. Kasi walang gear case na talagang sobrang tagal nyo magagamit, no? Hindi naman talaga actually bibilang ng maraming taon yan. Matagal na po ang tatlong taon na magagamit po yan, ha? Yung ating bagong gear case. Nasa pag-iingat lang po yan. Ngayon, sabi niya, didikit daw, no? Para tumagal. Hindi po. Pag dinikit nyo po yan, Mang Putingting, hindi naman tatagal siya. Ang, ang problema niya, pag dinikit nyo na po rito yan, at nilagyan nyo ng pandikit yan, pag tatanggalin nyo na yan, magkakaroon na po kayo ng problema. Kasi baka sa sobrang dikit niyan, mabasag nyo pa ang housing dahil siyempre, ang gagawin nyo, pag nakadikit po yan, gaganunin niya, no? Talagang pupersa nyo. Ang mangyayari, baka mabasag pa sa sobrang persa itong lalagyan ng ating gear case. No? O, meron na po akong ginawang ganyan dati. Dinikit po nila. No? Ang ginawa ko po mga putingting, hindi ko po siya pinuwersa. Hindi ko siya pinuwersang ganyan. Ang ginawa ko mga putingting, ganito. Ang ginawa ko mga putingting, ganito. Di siyempre, no? Mahirap siyang tanggalin, no? Ang ginawa ko, dito ko siya nilagyan ng, ano, heat gun. Hinit gun ko po ito ng mga heat gun para lumambot tong plastic. Nung lumambot na lumambot yung plastic, lumambot na siya na lumambot, doon ko po siya Sinubukan sikwatin na ganyan at unti-unti naman po siya nakalabas kasi lumambot na po yung pandikit, no? Lumambot na yung pandikit, kaya natanggal ko po siya ng maayos, no? Kaya ulit ko po, no, mabutingting, hindi po dito tumatagas ang mga gear case pag sa matagal nyo nang ginagamit ang inyong washing machine, tapos may tatagas. Ang pagkakaalam ng mga uh, hindi nakakaalam, akala nila dito po tumatagas kasi dito po lumalabas, akala nila dito lumalabas yung tubig. Hindi po dyan lumalabas ang tubig, mga kabutingting. Sa katagalan, nasisira po ito. Ito pong shaft seal niya, ayan, no, yung, yung, yung goma na yan. Parang sa mga motor, di ba? Sa mga motor, merong uh, oil seal para hindi tumagas yung langis, no? Oil seal. Sa mga gear case, hindi po oil seal ang tawag. Hindi po oil seal ang tawag dyan. Ang tawag na po dyan sa, sa gear case, ang tawag po dyan, shaft seal, no? Shaft. Ito, ito, shafting, no? Shafting, ito ang seal ng shaft, no? Siya kaya nga tinawag po siyang shaft seal. Okay? Ngayon, dahil ito, okay naman po, hindi na kailangan to, no? Ginagawa lang po itong dagdag nito kung hindi lumalapat ng maayos ang ating gasket. Pero ito, lumalapat naman po siya ng maayos, kaya ilalagay ko na po siya. Okay, mga butingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.